Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, nagluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Para sa aming lunch ngayon, ulam for today, paksiw na galunggong. Yan, nilagyan ko siya ng sabaw para may maisabaw tayo sa kanin. Yan. Hindi paksiw na patuyo. Ang ingredients nga palang inilagay ko rito, bawang, luya, paminta, and suka at saka salt. Yan lang guys ang nilagay kong mga ingredients dito sa ating paksiw na galunggong. Nilagyan ko rin ito ng konting toyo lang. Yan, kaya medyo kulay brown siya. Wow, yummy! Yan guys, luto na ang ating paksiw na galunggong at ready to serve na para sa ating lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, kain tayo. Nakapag-pray na rin ako. Yan, kain. Paksiw na galunggong. Yan. Yung paksiw natin ay may sabaw. Naglagay rin pala ako rito guys, hindi ko nabanggit kanina, ng kaunting asukal para medyo may tamis yung ating paksiw. Yummy.
Walang nadungaw na aso dito ngayon sa kung nanonood kayo ng mga previous video ko. Lagi may nakasampa ritong aso. Dito. Yan. Wala. Kasi nanganak siya guys. First time ko nga lang na yung mag-ano ng asong nanganganak. Abot-abot ang kaba ko kanina. Pero success naman. Kahit papaano yun. Dalawa na yung nailalabas ng puppies. Ewan ko kung may kasunod pa.
Parang every 6 hours. Kasi nanganak siya mga 4:10 ng madaling araw. Tapos nasundan ng ano, 10:30, halos 6 hours ang pagitan. Kimi, nagagalit yung isa kong ano, asong Shih Tzu sa mga puppies. Tinatahulan niya. Mamaya guys, papakita ko sa inyo yung mga puppies. Yung dalawang puppies. Ang cute nila. Ito guys, yung sinasabi kong ano, dalawang puppies. Yan. Bali ako nagpaanak kanina. Dito sa aso kong nanganganak. Ito, dito sa aso kong nanganak. Ako na rin ang ano, nagputol ng kanilang pusod. Yan. Dalawang puppies pa lang ang nailalabas. Ewan ko kung meron pa tong kasunod. Ang cute, di ba? Di ba? Cute, mga friend.
Yan, meron din silang ano, yan, para mainitan sila. Yan, pampainit. Yan, naglagay ako ng ilaw dyan sa ibabaw. Pansamantala lang dito muna sila sa kulungang ito. Yan lang. Na-share ko lang guys. Dahil masaya ako kahit papaano. Yan. Naging success naman yung aking ano, pagiging kamadrona dito sa aking aso. Yan. Diba? Kahit kabado, yan, okay naman. Healthy naman yung mga puppies. Yung isa ito, tulongges, itong kulay white. Laging tulog. Yan. Ang taba nila, diba? Ang tataba, oh, healthy, healthy. Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, dito ko lang i-end tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And God bless to us and happy Monday!